Yan ang mga dapat mong sinaserve sa wedding day niyo ni Carlos. Mabaho, malansa, madumi, nakakadiri, just like you. And take note of that special detail, yung may nakasaksak sa ulo ng puset, dahil that represents my wish for you on your wedding day. May you have a bloody wedding and may death tear you apart. Bon appetit, Lyneth.
Sinasabi ko na nga ba, Moira, ikaw lang ang pwedeng gumawa ng ganito.
Eh, sino ba bang malademonyong utak ang makakaisip niyan? Eh, di ba siya lang?
Bilib din ako talaga sa'yo, Moira. Pati ba naman dito gusto mo talagang manggulo? Grabe yung pang-amoy mo kasi hanggang dito nasundan mo talaga ako. Oh, pwera na lang kung sinustalk mo ko.
<laughs> Lyneth, bagay sa kanya yung pangalan. Moira the Stalker. <laughs>
Excuse me, I'm not a stalker. I'm an explorer. Kaya sa pag-e-explore ko, nakita ko kayo dito at napag-isipan ko, nako, kailangan kong bigyan ng regalo si Lyneth. Hindi ko nga dala yung backpack ko eh, kaya nagpa-prepare ako sa kitchen. Isipin mo, todo-todo yung pag-iisip ko ng dish na yan at pagko-convince ko sa kanila na magugustuhan mo. Yung pala ayaw mo? Ah, you're such an ungrateful hussy. Lyneth, I paid for that dish. The least you can do is appreciate it. Sige na, tikman mo na.
Moira, hindi kita papatulan. Kasi yung mga katulad mo na low class, desperada, at saka yung mga attention seeker, dapat yan, hindi yan pinagpapapansin.
I can't help it if you can't ignore my presence.
Ano ba ba ang gusto mo, Moira? Bakit ba ayaw mo akong tantanan? Ano ba bang gusto mong mangyari? Nakuha mo na ulit yung apex, hindi ba? Nasa tuktok ka na ulit. Ano ba bang gusto mo?
Hindi ako titigil hanggat hindi ka bumabalik sa kanal na pinanggalingan mo. Hanggat hindi ka nakasalampak kasama yung mga alipores mo, lalong-lalo na yung anak mo. I just want you all to evaporate right now!
Ikaw ang masamang elemento dito, Moira, kaya dapat ikaw ang mag-evaporate. Teka muna, Diyosa. Di ba pag nag-evaporate ka, pataas yun eh. Mm-mm. Eh yung mga katulad niya, hindi naman dun papunta, di ba? Dapat nagsaslide na lang yung pababa, papunta sa impyerno.
Mas mabilis.
Tama doon.
Walang hiya.
Oh my God! Ano yung ginawa?
Moira! Bitawan mo ako! Kaibigan mo, ha? Bitawan mo ako, Moira!
Iwan mo ako!
Carlos! Carlos, tama na! Bitawan mo si Moira!
Bitiwan mo ako! Masyado matabil yung bibig ng mapapangasawa mo. Pinapatikom ko lang!
Anong matabil? Ikaw nga nauna dyan eh! Nagpo-food tasting kami dito kung ano-anong ginawa mo sa amin eh!
I can't help it if I barge in. At tama din lang na mabalahura yang si Lyneth dahil kabit yan eh!
Tumigil ka na!
Bakit, Carlos? Nasasaktan ka? Hindi mo matanggap na na-demote kang bigla? Kumbaga sa pagkain, kumakain ka na ng rib eye steak. Ngayon, nagtsatsaga ka na lang sa mumurahing sardinas na malapit na mag-expired at higit sa lahat, kabit!
Sabi, tumigil ka na eh!
Ah!
Hindi ba?